Hello, magandang araw. Magluluto naman po tayo ng siomai. Bali, naggayat-gayat na po ako ng pahaba dyan na carrots. Tapos, aking gigilingin sa foodful chopper. Ayan, pahaba lang po ang aking gayat yan. Ayan po yung unang batch ng aking ginayat. Pagkatapos niya, yung second batch naman po ay ating ilalagay sa ating gilingan ng gulay. Pagkatapos po niyan ay ating tatakpan. Kapag tinakpan po natin, sara po natin mabuti para hindi po siya matanggal. Pagkatapos niyan ay ating hila-hilain. Ganyan lang po yung aking paggawa ng giniling na carrots. Ayan, mga ilang hila lang po yan. Tapos, ayan na po yung aking mga sangkap sa siomai, carrots, giniling, bawang, sibuyas, tapos dalawang itlog. Tapos, lagyan din po natin ng asin, tapos betchin, tapos nilagyan ko na rin po ng oyster sauce. Medyo dinagdagan ko po ng oyster sauce para malinamnam, malasa at masarap. Tapos nilagyan ko po siya ng paminta. Hindi ko na po naipakita yung paglagay ko ng harina. Tapos ayan, babalutin na po natin. Bali, tansya-tansya na lang po ang paglagay sa wrapper. Tapos ganyan po ako mag-wrap. Bali, yung gilid to gilid ay aking tutupiin. Tapos aking pipitpitin kasi medyo mataas po yung karne. Ayan na po yung aking mga natapos na ginawang nirap. Tapos ayan po yung pangalawa. Mura lang po ang siomai kaysa bumili ka po sa labas. Kasi pag bumili ka sa labas, 6 na piraso is 49. Kapag ikaw na po yung gagawa at magluluto is nasa 150 lang po yung ating magagastos. Masarap na, malasa pa. Tapos ayan na po. Ating tutupin po ulit yung gilid sa gilid ng ating wrapper. Tapos pitpitin natin. Ganyan lang po ang aking pag-wrap ng siomai. Tapos ayan na po yung natapos ko, isang tray. Ayan din po yung aking nilutong chili oil. Bali yan po ay may bawang, siling labuyo, mantika, at nilagyan ko na rin po ng konting betchin. Medyo nasunog lang po kasi manipis po yung aking lutuan. Ayan po yung first batch ng aking nalutong siomai.
Ayan po. Tapos, ayan na po yung pangalawang batch. Bali, hanggang tatlong batch po yan. Kasi hindi po magkasya sa aking lutuan ng minsanan. Kasi medyo marami po yung aking nagawa. Tapos, ayan na po yung pangalawang batch na nalutong siomai. Pagkatapos niyan ay ilalagay na rin po natin mamaya yung pangatlong batch. Bali, ayan na po yung pangatlo. Inuurasan ko po siya ng 20 to 25 minutes. Yan po yung aking pagluluto. Ayan, pagkatapos niyan, takpan po natin para maluto po kaagad. Ayan na po yung aking pangatlong batch. Masarap po ang siomai lalo na kapag bagong luto. Tapos ayan na po yung lutong siomai ng first batch. Tapos may sausawan din po tayo. Toyo na may kalamansi tapos chili oil. Ayan na po. Kain na po tayo. Thank you for watching. Bye-bye.